Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, <laughs> lahat ng nag-abang ng reading ko. Ano? Maraming salamat po sa mga nag-update ng sa akin kung pwede silang magpa-reading. Yes po ma'am, pwedeng pwede po. Uh, mahalaga po magpa-reading tayo, ano? Kahit one, one month, two months, three months, pwedeng pwede po yun. At may free rituals po yon, especially po ngayong Ghost Month. Paparating na po yan. Okay? So, kailangan po maging handa po tayo para alam nyo po kung ano yung gagawin ninyo. Okay? So, checking energies tayo. Kamusta yung, yung ang inyong mga person? <laughs> Okay, tingnan natin. Ah. Okay, ang energy ngayon ng inyong person, ang nakuha natin, um, I think someone na hindi makatulog. Um, nag-aaway ba kayo? Nagkatampuhan? Tumatayo ang balahibo ko. Oh my God, ayun, nakuha din. Diba? Tumatayo ang balahibo ko. Mukhang hindi ko gusto yung energy ngayon. Kasi meron dito na something may gumagawa sa kanya. Okay? Um, something na ayaw magpatalo. Something na ayaw galit. Okay? Galit siya. Galit yung taong gumawa nito. Parang ayaw magpatalo. Gusto niyang may ibubuga siya. Gusto niyang may mapakita sa'yo. Ay, nako. Ito yung mga ayaw ko eh. Alam niyo kung wala lang tayong sangkap na um, kukunin or gagamitin, tutulungan ko kayo ng free. Totoo yan. Pero kailangan maging ready po kayo. Okay? So, nakakalungkot nga lang may iba dito sa inyo na parang ginawa yung person ninyo. Okay? So, I think decades na to. twelve years na, five years or anything. Exes, maring yung lalaki na yan na nakilala mo, nagawa na ng ex niya or nung una-una niyang ex. Yes, may ganun po na nangyayari po talaga yon. Okay, so Okay. Ah, may nasisense ako dito na parang, oh, masaya naman yung family niya. Okay? Okay naman yung, um, boto naman nata yung iba sa inyo, kaibigan o ano. Meron nagsusupport ng sa kanya, nag-a-advise kumbaga, itong gawin mo, ganito, yan. Meron mga ganun na sa side ng family niya or kaibigan to. Pero meron din naman na parang ayaw sa inyo, hindi nyo kasundo. Okay, so, ayun, lumabas na naman dito. Si Seven of Wands, ang ano niya si Queen of Pentacles. So, maaring itong tao na ito patay na patay sa kanya, ayaw magpatalo, like parang ayoko maging masaya ka, yan. So, if ever third party po kayo, parang ganun din naman yung energy ng asawa or yung unang girlfriend. Ayaw magpatalo, ayaw mag... Yan, mga ganun na nasa isip niya. So, parang ginastusan talaga niya. Ginastusan niya, ginawa niya talaga ng paraan para walang panalo sa inyo. Yan. So, magulo sila, magulo ka rin. O, kayong dalawang pagsasama ninyo. Hindi pwedeng kayo lang ang magiging masaya. Parang ganun yung mga sinasabi niya. Hindi pwedeng kayo lang ang magiging masaya. Dapat, uh, patas yan. Parang ganon. Kasi nagfi-feel yung love ng person niya. Okay? So, meron ako nakita dito, parang nahuli mo siya sa cellphone or nakipagkita or something, may evidence kang nakita or nahawakan, nakita ng dalawang mong mata na may ginagawang kalokohan yung person mo. So, yun nga lang, uh, napunta siya sa third party na parang kaya din gumawa. Alam mo yun? Pero hindi yun ang, ang gumagawa sa kanya. Nagpagawa yung kalaban ninyo. Parang ganun. Baka nahuli mo na to yung person mo, nangyari na to. Meron, sorry. Sorry po. Baka meron ka ng idea na may something nangyayari sa person mo. Okay? Mukhang alam mo eh. Naramdam mo eh. Parang ganun. Ramdam mo. Okay? Um, oh. May nagtatraidor sa kanya. May nagtatraidor. Sino to? Ayun lang. I think may isang katrabaho niya or kapamilya niya na ayaw ang ginagawa niya. Mukhang botong-boto. Okay. Mukhang boto or alam ng mga tao na yun na mali ang ginagawa niya. So, pinapayuhan siya na mali yan. Ganyan. Ayusin mo yung pamilya mo.
Ayusin mo yung pamilya mo, ganito, ganito. Yung maayos yung mga advice sa kanya. May taong concern. Ay, nako. Kung kailan ako mag-record, eh pa talaga itong mga allergy na to. Totoo lang. Lagi na lang ganito. Nahirapan na ako. Ay, makakaintindi sa akin mga katulad kong may mga allergy din. Ang hirap po talaga. As in whole day. Minsan pinapahinga lang kami seven hours, tapos nandun na naman four hours. Yun. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay, so, ala, parang ano to. Nagmakaawa na pala to sa'yo dati before. Yan. Nagmakaawa na sa'yo, humingi na pala to ng tawad sa'yo, pero parang sinabi mo pag-iisipan mo pa. Parang nawalan ka ng confidence na magtiwala sa kanya. Ito yung nakikita ko. Yan. So, Mari kasi, sorry ha, sa mga nanonood sa akin. Mari kasi na kung, kung magpapa-apekto ka, maapektuhan talaga yung relasyon ninyo. Matutuluyan. Yes. Matutuluyan po. Nakikita ko dito parang tuluyan siyang, kasi nawalan ka ng ano eh, na tiwala sa kanya. Parang na-betray. Parang ganon. Na-betray ka niya tapos nawalan na siya ng lakas ng loob pa para ipilit. Okay? Na kung mahal nyo talaga yan, kailangan nyo rin talaga magbago. Pag-isipan ninyo kung ayaw nyo mawala yung mga asawa ninyo or yung person ninyo. Learn, learn to forgive. Alam ko naman mahirap naman talagang magpatawad or mag makalimot. Pero kung mahal ninyo yung tao na yan, pag-isipan ninyo talaga. Kasi baka talaga matuluyan maghihiwalay kayo. Okay? Kasi una-una ginawa siya. Pangalawa, inaayawan mo na siya. Okay? Or pinapakita mo sa kanya na hindi na maganda yung pakikitungo mo sa kanya. Kaya parang ganon. So, labanan nyo lang po yun.
Okay. So, ayan o. Parang feeling niya high pride. High pride ka na sa kanya. Sinusubukan ka niyang suyuin. Ayan. So, pag-isipan niyo talaga. Sinusuyo ka niya, inaayos niya po yan lahat. Okay? So, huwag po kayo mag-alala. Subukan niyo po magtiwala. Para sa akin ha, subukan niyo po magtiwala. Okay? So, dito naman tayo sa inyong mga reading. Okay. Kumuha tayo ng ano. Oops, madulas, madulas. Kuha tayo. Ano, yung energy mo ngayon. Okay, may taong naiinggit sa success mo. May taong naiinggit sa kaligayahan mo. May nagse-celebrate ba sa inyo ngayon? Baka po meron. Okay? I-protect mo lang yung sarili mo sa mga tao kasi meron pong plastic sa, sa paligid mo. Meron. Okay? Mag-ingat ka. Yan. Halak ka. Baka yung kalaban na to, baka gagawin ka niya. Yes. May pinaplano siya sa'yo. Nako. Mag-ingat po kayo ha. Hindi sa tinatakot ko, tinatakot ko kayo. Mag-ingat lang kayo. Iwasan ang makikipag-usap, makikipagkwentuhan, makikipag-away. Ingat lang po. Okay, so...
Two of Earth, balance, uh, aha, Magicians and oh my God. Lalaban ka rin, for sure. Lalaban ka at magagawan mo to ng paraan. Huwag kang mag-alala. If ever gusto niyo ng tulong ko, kailangan ninyo ako, okay lang. Mag-message kayo sa akin. But, kailangan po dumaan sa reading muna. Huwag kayong matakot. Malakas pa rin ng Diyos, 'di ba? Huwag kayong matakot. Ay. Sa ngayon, ang unang best nyong gawin, wag nyo, nyo, wag mo nyo, wag nyo muna silang patulan kung meron bagong tao, makakaaway kayo, wag nyo muna patulan, wag nyo kausapin. Okay? Best way po yan. Itong one month na to kasi ghost month nga. Okay? So, ingat-ingat lang. Huwag po kayong mag-alala. In process naman po sa lahat. Oh, meron naman siyang new beginning para sa'yo. Okay? So, ang sabi, malalagpasan mo daw yan lahat ng pinagdadaanan mo ngayon. Okay? Magiging success ka naman daw. Oh. Ang galing. Okay, good luck sa inyo and maraming maraming salamat. Huwag kayong matakot ha. Basta yung sinasabi ko sa inyo, huwag muna kayo makipag-usap. Kahit kanino. Kung meron kayong kailangan kausapin at alagaan niyo yung mga sarili ninyo, mga words ninyo, idahan-dahan. Baka kumukuha lang ng idea yung mga kalaban ninyo sa inyo. Okay? Bawal po mag-message dito, sa messenger lang po. Ito po ang aking, uh, sabi ko sa inyo, bawal akong tawagan. Tingnan nyo, yan mga matitigas ang ulo, tumatawag, ano. So, yan yung mga ayaw ko. Naiistorbo kasi ako. Messenger only po, okay? Meron pa rin hindi nakakaintindi. Anyway, ito po yung aking messenger. February four po yan. In-upload. nine hundred eighty-five. Ito po ang kanyang cover. June four. Yan. five hundred seventeen. So, imposible po maliligaw pa kayo, di ba? Okay. So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Basahin ko lang po ito nagpapasalamat sa akin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Dahil, dahil sa'yo, ano to, dahil sa'yo, nagkaroon na, dahil sa'yo nagkaroon po ako ng pag-asa. Masaya po kami mag-asawa ngayon at lagi niya po akong pinapasyal. Lagi niya po akong, ano to, ano to, ah, ah, ano to, lagi, Um, oh! <laughs> Lagi na daw siyang parang nag-, nakikipag-contact, alam mo yun, yung mga romance <laughs> sa kanyang asawa niya. Napansin ko po, lagi po siyang sabik sa akin. Medyo ako po yung kawawa dahil parang gutom na gutom siya. <laughs> Comedy to si ma'am, nakakaloka, oo. Salamat ma'am, parang nga nababaliw siya sa akin ngayon. Napaka, napakalakas po ng power ninyo. I love you ma'am, maraming maraming salamat. Binago mo ang person ko. <laughs> Okay, sige po, ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye. Kung gusto niyo po magpa-message, anything na kailangan niyo ng tulong, again, magdasal po kayo ha. Huwag kayong matakot. Protect yourself sa lahat. Okay, bye-bye po.